Guys, so itutour ko ngayon ko kayo ngayon sa aking uh, uh, ano tawag dito? Sa aking ka Lansones! Update for our Lansones, guys. So ipapakita ko sa inyo guys, di ba noon ang liit-liit nila. So ngayon, makikita nyo na guys ang aking hikaw. Sana ba? <laughs> Ayan. Ito na sila ngayon guys, oh. So maganda sana ang hikaw ko. Ayan guys, ang hikaw ko, di ba ang ganda? So ipapakita ko sa inyo guys, yung iba naga-yellow-yellow na, yung iba hindi pa. So katulad dito guys, naga-yellow-yellow na siya guys, oh. Ipakita ko sa inyo malapitan. Katulad nito, yellow-yellow na. Yung iba hindi pa. So ipapakita ko sa inyo guys, updates for our lansones. So ayan na sila ngayon guys, yung update sa ating lansones. Ito na sila ngayon. So ito, malaki ito. Ga-yellow-yellow na siya. Wait lang, palawanagin natin. Ayan. Ayan, yellow na. Ayan. Hindi pa ano, siguro mga, baka ano pa to guys. Baka ma-harvest to siguro, kaluyan. Baka ano ngayon, May, baka June pa. Ayan sila ngayon guys. Oh, so i-compare ko nung bunga last last year, mas marami ito ngayon. Ayan oh. Kahit na super init, pero naalagaan ko siya. Inal. Palagi kong bini, ano, tinidiligan. So ayan. Ayan, buyag-buyag ito na guys. Wow. Araw na. Kita nyo guys. Kita nyo guys. Kita nyo guys. Asta, gina taas mo. Ano? Gapaira-ira. Gibla sa guys sa inyo guys. Oh. Oo. Wag gapambo guys ha. Gina-flex ko lang pakita sa inyo. Sinishare ko sa inyo guys. Kasi, ano eh, simula noong namumulaklak pa to, hindi, ano, piniflex ko na sa inyo guys. Ay, pinapakita ko sa inyo. So, ito na ngayon ang update ng lansones natin. Ayan. Daw mga ano lang guys, no? Daw mga duko tos guys ha, duko. Lansones. Daw mga ano lang ba? Daw Christmas tree. Buyag lang, buyag, buyag, buyag. Ayan. Hanggang taas yan guys ha. Ayan o. Hanggang taas. Pero ang baba lang nito. So, nagtanim nito si Papa. So, thank you Papa sa lansones. Ayan, hanggang doon. Ang rambutan natin is konti lang. So, malansones ngayon ang namamayagpag. <laughs> Lansones ngayon ang namamayagpag. Ayan. O, diba? Kapag may tinanim, may anihin ka talaga guys. Maliit lang naman itong lansones namin eh. Ayan. Ayan guys. Ayan. Thank you for watching. God bless everyone.